We are back again, mga kabikers, kaballers, kapalikpik at mga tropa ko sa computer. Anong balita sa inyo at anong balita sa akin? So update ulit tayo mga kapalikpik, no? So background natin ngayon, clear na tong area na to. Tinanggal na kasi natin yung isang aquarium dyan, no? At inilipat na natin sa labas. So ito na lang yan. So meron tayong dalawang thirty-five gallons kung saan nakasalagay ang ating Australian Golden Arowana at yung ating albino pako at ang ating giant gurame. So yun, no? So yun na nga, natupad na yung gusto natin na magkaroon ng space dito sa area na to, no? So para may bench tayo dyan, para may uupuan, no? Kung sakaling may mga bisita tayo na pupunta, or at the same time kami rin, no? Para may galawan lang tayo. Kasi nung last time nga, di ba, medyo parang naging pet shop eh. <laughs> So yun, so, so binago natin yun para medyo mas magandang tingnan. At syempre, hindi lang naman natin basta inilipat yung mga isda natin. Kasi nga, tiningnan din natin kung ano yung mas magandang lugar, kung saan, san, saan sila nakalagay, di ba? Mas maganda kasi yung hindi na natin palipat-lipat. Although, ganun na nangyayari ngayon sa atin dahil palipat-lipat ako ng mga aquarium at the same time yung isda natin. So, siguro nai-stress din kaya ganun ang nangyari sa ating mga isda. Ang iba kasi mga nangamatay, no? So, hindi natin maiiwasan yan. Ganun talaga, namamatay-matay din yung mga isda na ating mga inaalagaan sa tayo. So, yun, no? Tingnan muna natin yung dalawang twenty gallons na ibinalik natin dun sa dati niyang pwesto sa labas. Yun, mga kapalikpik, no? So, nandito na ulit nakalagay yung ating dalawang twenty gallons, no? Medyo masikip tong lugar na to kasi ito yung space namin para sa sampayan. At the same time, may mga konting halaman dito. Pero ito, no, kasya naman dito. Actually, kasya dito yung thirty-five gallons. Sukat yun doon. Pero, yun nga, no, medyo ang hirap lang maglipat. Siguro sa mga susunod, no? <laughs> Eto na naman, no? Nakaisip na naman ng paglilipat. So, eto, no, niready na natin dito yung twenty gallons dito. Kung sakaling may maisipan tayo na bumili ng another isda, no? So, ayan, naka-raindrop siya, no? Ayun, kita nyo. Bumabagsak. Yun lang yun. Yun. Mga D I Y natin yan, no? So, ayan, yun. Tapos yan. Tapos may bato tayo dito. Tapos sa baba, yun, no? Medyo madilim, pero yan, okay lang yan. Basta imagine niyo na lang na ganyan yung setup natin. So, yun. So, yan yung ating sa twenty gallons na nakaready na dalawang aquarium nasa labas.
Tapos kapalikpik na update ko rin kayo dito, dito sa ating mga cichlids na isda, no? Medyo nangunti sila kasi hindi nakasurvive yung iba, namatay, no? So, okay, sige, okay lang yun. Wala tayong magagawa dyan, ganun talaga yung ano ng mga isda natin, eh, no? So, battle, ano to eh, kumbaga survival to sa mga isda, no? Sa mga nabibili nating isda. Yung iba, okay, nakakapag-survive, pero yung iba naman hindi, no? So, ganyan talaga yan. So, dito, tingin ko lima na lang sila. O, anim, anim, anim. Yan, anim yan, ayan, meron naman sila. Pero may balak nga tayo na bumili pa ng additional dito, no? So, ito, tingnan natin. Oh. So, dati, pag kinakatok ko tong uh, bintana, ah, bintana, itong top, ayan, nagpupuntahan sila dahil gutom. Yan sila. Oh, yan, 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 yan. So, medyo lumaki na naman sila. Yan, yan. Lima. Saan ba yung dalawa? Yung isa. Hindi ko alam kung nasa yung isa, no? So, yun. So, dadagdagan na lang natin yan para mas maganda, para pag pinicture natin sa inyo, eh, mas maganda siyang tingnan na maraming mga aqua, aquarium, mga isda na nakalagay. So, yun. Tapos ito nga kapalikpik, no, yung ating uh, Golden Australian Arowana, no? Ayan. Ganda niyan. Laki na siya. Ayan. Pero mat matindi din ang dinanas na ito, no? Palipat-lipat din. Kaya yung kanilang scale, no, na tanggal din, no, na, na sira-sira. Pero ngayon, okay na, recover na siya. Especially nung time na sinama ko yung pako. So, kinagat yung kanyang parang dito, no, yung palikpik dito, yun sa baba. So ngayon, okay na, no, tumubo na. So sa mga previous vlog ko, pag nakita niyan, ukayon. Pero sa ngayon, okay na yung kanyang skin at mga palikpik dyan, no. Overall condition, okay na. Pero right now, ayan, kumaka ang pagkain niyan is super warm. Ayaw kumain ng iba. Pero idadayet ko yan para kumain ng mga pellets. Kasi may pellets tayo dito for aquarium. Pero yan. Pero sa ngayon, ayaw pa niya kumain. So yun. Kakain din yan pag nagutom. Tapos dito sa baba natin, ito, yan. Ito yung last time na sinabi ko sa inyo, may divider tayo dito, no? So the purpose is para maging okay sila, no? Hindi na sila mag-away. Kasi sa ngayon, very aggressive tong gurami natin, nang-aaway eh. So ngayon, siyempre magpaparis siya. Hindi naman magpaparis, magiging friends na sila. Tapos in near, near future eh, magiging okay na rin sila. Tapos, ayun nga, yung balak natin na mag-ano tayo, mag-invest tayo ng another aquarium na mas malaki. one hundred gallons siguro. Yung perfect dito sa bahay natin. Then, at the same time, magbabawas tayo ng aquarium. So, ayan, oh. So, ayan ang status ng ating gurame. Yan, ang ganda niya, no? Oh, aggressive, oh. Very aggressive. Oh, kita mo naman, oh. Oh, oh, gutom kasi yan, eh. Mm. Mm, yan. Tapos itong pako natin, alam mo naman ang pako natin, medyo shy type talaga ng isda yan, eh, no?
Nagaganyan lang yan. Hindi katulad na itong isang gurami natin eh. Yan. So yun, no? Tapos dito sa ating fifty gallons na tank, no? Nandito yung ating si Red Bobo na Oscar at the same, at the same time si ano, si Peacock Mask, no? Nandito pa rin sila. Okay na okay na sila dito. Friends to friends na sila, eh, no? Kaya yung dalawa na lang ang inaano ko. Actually, pati tatlo kasi balo ko, pati yung arwana, eh, isabay na rin natin doon, no? Tapos, baka dito natin ipwesto, no? Pero hindi pa naman. Medyo baka next year o ano. <laughs> So, yun, no? So, hanggang dito muna mga kapalikpik at marami ulit sa, maraming maraming salamat sa pagsubaybay sa aking channel at sana kahit paano eh, nag-i-enjoy kayo na panoodin to at makakuha kayo ng mga ideas na pwede nyong gawin para maging hobby nyo at pag nandun kayo sa loob ng bahay, eh, mag-enjoy din kayo katulad ng aking ginagawa. So hanggang sa muli! Woo!